Kahit ako'y titibo-tibo, ang puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay
Parang na-inlove ako sa boses mo. <laughs> So sa mga idol, so ito na yung hinihintay nyo mga idol. So marami kasing nag-request mga idol sa social media account natin mga idol, na sa YouTube at saka sa TikTok natin at saka sa FB page natin mga idol. So ito si Ma'am Idol, ito talaga yung pinakahihintay natin. Ito si Ma'am, Ma'am, mag-hi ka sa mga ano natin ma'am.
Hello po sa lahat ng mga fans nila Kuya at sa mga viewers. Nakita ko po lahat ng mga comments nyo at lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga sumuporta at nakinig at nagandahan sa boses ko at sa performance ko dun sa medyo prank nila Kuya sa akin. Dito po ako para kumanta ulit kasi request nyo po ito at karangalan ko po na kumanta para sa inyo.
Yan. Huwag natin patatagalin mga idol. Simulan natin yung pagkanta ni ma'am mga idol. So sige ma'am, atin nang simulan ng pagkanta ma'am. Anong kantahin mo ma'am?
Kakantahin ko po Balay ni Mayang. Ito po ay Cebuano song na alam lahat halos ng mga Bisaya dito po.
Yan, okay.
Tulungan mo ako, Kuya, ha?
Sige po. Pwede na mag-ano lang ako ma'am.
Oh, sige, sige, sige. No worries.
Sige, sige, sige.
Sabay ka. Okay, jamming tayo.
Yeah.
1, 2, 3, go. Anhi ako diri sa balay,
Parang humahangin ah.
kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anikay. Ganahan ko kitang duha diri mupaway.
'Cause la la la, la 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 la.
Nagsakit ang akong dughan,
Uy, intay kay nganuman,
ikaw ra ang hinungdan.
ako ra gyud walay uban.
Makahilak sad kog ahal,
Unsa man akong gibuhat,
akong kasing-kasing imong gikawat.
imong gikawat.
Anhi ako diri sa balay,
Chill lang gyud, dili na ko magdugay.
kay gimingaw na ko nimo gamay.
Ayaw na
Ayaw na Dugay-dugay pagdali nag-anhi kay ganahan ko kitang duha diri mo pahuway. Ganahan ko kitang duha diri mo pahuway. Pa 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 para pa para pa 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 para pa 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 pa
I just need someone in my life to give it.
pa para pa pa pa. Ayaw ko pahuway, nagluha akong mga mata, busa hinaot nga unta kitang duha magkita na. Ania ko diri sa balay, maglabing-labing lang kanunay. Ihatag ko kanimo ang kalipay, relasyon mo ug gamay atong atop, bisag gianay murag atong gugma nga dili mamatay. Ay.
I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like
Girl!
Wow. Okay.
<laughs> Parang ano, nawawala ako ah, pero okay pa rin.
<laughs> Okay lang kuya, thank you. Thank you sa pagsabay.
Nabitin ako sa kanta mo, ma'am. <laughs> Sure ko ma'am na yung mga viewers natin nabitin din sa kanta mo na yun, ma'am. So, pwede ba mag-request, ma'am?
Oh, kuya, sure.
Para ako na lang mag-request para sa mga viewers natin ba?
Okay. Try na.
Alam mo ba yung titibok-tibok? Ano ba nun? Titibo-tibo? Ano, yun ba yun?
Kay Moira?
Oh, Moira, ma'am, Moira.
Yung kay Moira, yung sikat?
Oo.
Oh, sige.
Alam mo yun? Sige.
Alam ko po kuya, pero medyo ano lang, konti lang.
Slide lang.
Okay, oo.
Sige, sige.
Sige, sige.
Para marinig ng ating mga idol dyan ba na sige, sige, mama.
Okay. Sige po, sige po. Elementary pa lang, napapansin na nila magawi kong parang hindi pambabae eh, kasi imbes na Chinese garter, laruan ko ay Texas Jolens. Tapos kajami ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Eh nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos samahan ko lagi along si pa t-shirt na pera na lang ka.
Pero noong nakilala kita, nagbago bigla ang aking timpla. Natuto ako na magpariban at mag-ahit ng kilay at lips sa suman. Di ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalangkot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibihag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, ang puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan, na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap.
Tumingin ka sa aking mga mata at hindi.
Kahit ako'y titibo-tibo, ang puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan, na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap.
Yes, ma'am! Parang na-inlove ako sa boses mo, ma'am.
Wow! I hope na...
Parang yung balahibo ko, ma'am, parang tumataas ba?
Oh, grabe, grabe, grabe naman.
Oo, nakakilig yung boses ni ma'am, mga idol. Grabe, sobra.
Thank you po.
Oo, at maraming maraming salamat din ma'am na pumayag ka, ma'am, na gawa nating part 2 yung video, ma'am, kasi marami kasi nag-request, ma'am, mga idol natin dyan, ma'am, sa iba't ibang lugar, mga idol. Ma'am. <laughs> Nabulol-bulol na ako, mga idol, kasi parang kinakabahan ako ba, nakarinig tayo ng boses ni ma'am, ang lamig, ma'am. Ang lamig, mga idol. <laughs> Lamig pa sa ice. Mas lamig pa sa ice, mga idol. So, yun lang, mga idol, no? At maraming salamat sa panonood, mga idol, at bye-bye.
Thank you po. Maraming salamat. Daghang salamat sa tanan.
Daghang salamat.
Bye-bye.
Yes, man.